Mga kababoy, biyahe na naman po tayo para humakot ng baboy. At ang ruta po ulit natin ngayong araw ay pabugon po ulit tayo, Sampaloc 1 ulit mga kababoy. Po ay may hakot din po ulit tayo sa pirasong baboy mga kababoy. Panibagong lugar na naman po sa parte po ng Bugon ang ating pupuntahan at panibagong magbababoy na naman po ang ating makikilala mga kababoy. At malalaking baboy po ang ating ma-encounter mga kababoy. Godzilla ba? At welcome po sa ating mini vlog. Tara po't ating pasukin ang mundo ng mga baboy mga kababoy. Let's go! Magandang araw mga kababoy, bago nga pala tayo tuluyang umalis at pumunta sa ating ruta mga kababoy, ay meron po tayong isang follower at nag-aalok po ng baboy na si Bossing Willie Balista na taga Barangay Pili po. Shoutout sa'yo, Bossing. Kasalukuyan pong kausap po si Utol Maki para po ialok ang kanyang mga alagang baboy. At mga kababoy, on the go na po tayo. Kasama po natin ngayong araw si Tol Ax at si Tol Maki. At bago tayo tumungo sa ating destinasyon ay tayo magpapagas muna mga baboy. Medyo malayo-layo po ang ating pupuntahan. Kailangan po natin magpagas. Rutang Sampaloc 1 po ulit tayo mga kababoy. Madadaanan naman po natin ang baluarte ni Kagulay Vlogs. Kaso wala po si Kagulay Vlog ngayong araw. At kita nyo naman po na pag gusto niyo po mag-outing, tipong swimming at jamming mga kababoy, ay pwede po kayo pumunta sa Lawin Resort. Dito lang po yan matatagpuan sa barangay ng Sampaloc to, Sitio Boo. At dyan nyo rin po matatagpuan si Kagulay Vlog ng Sariaya Quezon. At muli mga kababoy, dire-diretso lang po tayo hanggang marating po natin ang barangay Sampaloc 1, Sariaya Quezon. Pag nakita niyo po itong tulay na ito at ang barangay outpost na ito mga kababoy, ay ibig sabihin po ay nasa Sampaloc 1 na po kayo mga kababoy. Bugon na po tayo. Kita niyo naman po ang mga panahon mga kababoy, ang ganda ng view. Dito po ay ating tatagpuin ang ating ahente na si Boss Marlon Sanggalang. At yun nga po si Boss Marlon, sasakay na ng kanyang motor, iniintay po tayo sa tabi ng daan. At siya po ay ating susundan lang mga kababoy hanggang marating po natin ang lugar, ang paghahakutan ng ating mga baboy. At pag may panlabas po kayong mga baboy mga kababoy, kontakin niyo po si Bossing Marlon Sanggalang sa kanyang messenger account. At mukhang sumapit na po tayo sa ating destinasyon mga kababoy. Lumiko na po pakanan si Bossing Marlon. Kami nasunod lang sa Bossing Marlon ha, baka kung saan mo kami dalhin. At dito nga po pala sa parte ng Bugon, ay talagang malalambot po ang daan dito mga kababoy. Yung tipong nadulas po ang ating mga gulong bago tayo makapasok. Pero kung sakali man po ay mukhang kayang-kaya po ng ating kargahan itong madudulas na daan ito mga kababoy. At mukhang kanina pa po tayo iniintay ng may-ari ng baboy, ayun po't nakasando at nakatunghay na sa ating pagdating. Shoutout sa'yo Bossing, dire-diretso na kami, trespassing na kami sa iyong lugar. Tagpo po ito mga kababoy, hindi po tayo nakapasok ng dire-diretso, kailangan po sumabit ng locks para may pabigat. At kumibot po ang ating gulong at dire-diretso na po, ang ganda po ng sabit dito lang.
Hello po. Sa inyo sir ang baboy? Oo. Okay lang sir mag-video. <laughs> Apelyido po? Alcala. Alcala po. Pangalan niyo sir? Ronel. Ronel Alcala po. Sige po.
At mga kababoy, sila po ang may-ari ng baboy, si Bossing Ronel Alcala at kasama po ang kanyang may bahay. Basta nyo mga kababoy, ang daming niyugan, ang lawak ng kanilang lupain, ang sarap naman dito manirahan. Walang kabahay-bahay po, ang dami pong puno ng niyog, ang sarap po siguro magkanyugan. Dire-diretso lang po tayo hanggang dulo dahil nandun po ang kanilang koral. Ganda po ng pwesto ng kanilang koral, wala pong kapitbahay, wala pong magagalit kung sakaling umalingasaw man ang amoy ng baboy. At agad-agad natin po natin pinasok ang kanilang koral mga kababoy. Ang dami po nilang alagang mga baboy mga kababoy. At pagmasdan niyo po maigi ang kanilang mga alaga ay ang lalaki. Ay damulag ay mukhang mga 100 ng kilo pataas ito. Mukhang sabog na naman ang ating bahay bata pagbubuhat ng mga baboy na ito. Mukhang dito na tayo maluluslusan. <laughs> Sa parte po ito mga kababoy, tinanong po natin si Bossing kung ilang buwan na po ba ang kanyang mga alagang baboy at sinabi po ay mahigit po 4 na buwan na ay kaya pala malalaki ng ganoon. Ay mahigit na po palang 4 na buwan ang kanyang mga alagang baboy. Ari nga po at may ilang pirasong biik pa dito sa parte ng isang koral ni Bossing. Di pa wala biik, mukhang lilitsunin pa ang style. Sa kabila naman ay partner mga kababoy, mukhang ilang linggo na lang po at panlabas na itong mga ito. At sa parteng dulo po ay mga alagang biik naman mga kababoy, ang dami oh. Ang dami pong alagang baboy ni na Bossing, shoutout po sa inyo, ang galing niyo po mag-alaga. Ang sarap po kasi mag-alaga sa parteng ito. Dulo na po at wala pong kapitbahay at mukhang malakas na rin po ang daloy ng tubig dito mga kababoy. Walang problema sa tubig. At may nakita po tayong familiar na mukha mga kababoy, si Bossing po nakasombrero. Na mukhang nakainom po na po ng ako dumayo ng inom kay Paring Toper Saavedra. Shoutout nga pala kay Paring Toper, ari pala iyong mga kamag-anak.
Pangalan niyo po, madam? Giselle Alcala po. Sige. Kayo kay Paring Toper. <laughs> Kung parin po ako po yun.
Dahil mukhang wala po tayong pagsasabitan ng matibay-tibay ng ating timbangan, ay tayo po ay magsiset up po muna ng matibay-tibay na pundasyon para sa ating timbangan gagamitin. Ari nga't kumuha ka ng malaking kawayan si Bossing. Ala, yari na ang ating pagsasabitan ng timbangan. Mukhang yari na po ang ating timbangan gagamitin mga kababoy. Nakasabit na tayo mahuhuli ng baboy. Simulan natin ang ating trabaho. Ari nga po't ating papasukin na ang mga baboy na ating hakutin. Nakatingin po sa atin si Bossing Baboy. Mukhang nakikiusap po na huwag sana po siya isama sa ating mga hakutin baboy. Kita nyo naman po, oh, talagang ayaw umalis sa ating camera. Pasensya ka na boss, mukhang mapapasama ka sa aming ikakarga.
One eternity later.
At muli, fast forward po ulit tayo mga kababoy. Hindi na po natin nabidyohan ang ating pagkakarga ng baboy. Medyo nahirapan po tayo at natagalan mga kababoy. Sobrang kalalaki po at sobrang kabibigat lang po talaga ng mga baboy na ating nahuli. Mantakin niyo po lahat po ay 100 na. Ang timbang ay talaga namang yan bigat. Ano nga po pala mga may-ari ng baboy. Shoutout po sa inyo lahat mga bossing, madam. At dahil po tapos na tayo magtimbang ay talaga pong ating bubuhusan muna ng tubig ang mga baboy na ating natimbang. One to sawa po dito ang tubig mga kababoy, walang ubos. Sana all. Ay kita nyo naman po mga kababoy, dahil po malalaki ang sukat ay talaga po sikip na po sila sa ating kargahan.
Ang kasya po sa ating kargahan ay mga 15 pirasong baboy po, ay sa 10 piraso lang po ito mga baboy, ay siksikan na.
At syempre mga kababoy, hindi pa po tayo tuluyang pwedeng umalis. Kailangan po muna natin bayaran ang ating mga nahakot na baboy. Ano nga po, nagbibilang na po si Tol Ax ng pambayad kay Madam. Medyo malaki-laki po ang ating babayaran. Malalaki po kasi ang sukat ng baboy. Dahil malalaki po ay kinapos po ang ating budget na pambayad ng baboy. Bukas na lang po namin dadalhin ang kakulangan mga madam.
Sama po kayo sa vlog, okay lang po. Nanay. Bossing, salamat!
At mga kababoy, uwi na po. Tayo po'y babiyahe na pa slaughterhouse ng Sariaya. Tapos na po ang ating pakay kina boss. At sa may-ari po ng baboy, maraming maraming salamat po sa inyong mga alagang baboy. Salamat po at kami napawisan <laughs> at nahirapan ng kaunti. Yun po talaga ang aming hinahanap na challenge sa aming trabaho ito. Exercise at labas ang alak sa katawan. At sa inyo pong lugar, salamat po. Ang ganda po ng inyong lugar. Napakatahimik at napakasarap pong tumambay. Muli, maraming maraming salamat po ulit kay Bossing Ronel Alcala at sa Alcala family po. Maraming salamat po sa pagpapatuloy po sa Ka-baboy Vlog sa inyong lugar. At paano mga kababoy, mukhang dito na po matatapos ang ating mini vlog sa paglalakbay po natin sa mga mundo ng mga baboy mga kababoy. Pasadahan ko po ang update ng presyo ng baboy sa buhay. 175 po ang presyo ng baboy sa buhay mga kababoy. Pumunta po muna. Sobrang napakadami po nag-aalok at sobrang tumambak po talaga ang mga alagang baboy ngayon. Napanlabas mga kababoy kaya medyo hindi po gumalaw ang presyo ng baboy. Nanatili po sa presyo ng 175 po. Paano mga kababoy, hanggang susunod po ulit natin baboyan. Like, follow, and share lang po ulit mga kababoy. At see you po on my next vlog.
Oink oink.